Hi! Welcome to ShortCat, ang inyong online companion for bite-sized catechesis. Sapat na bang masabi na ang pagiging Pilipino ay paninirahan sa Pilipinas at pagiging mamamayan nito? Ang ating pagkakakilanlan bilang isang Pilipino ay nakaugat sa iba't ibang pananaw. Maaari natin itong maugat sa geographical na pamantayan o nakaugat sa atin bilang individual o maging sa ating kasaysayan. Ngunit higit sa lahat, nasasalamin ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, mula sa ating pagtingin sa ating mundong ginagalawan hanggang sa kung paano tayo makitungo sa ating kapwa, lalo na sa ating pagharap sa mga hamon ng buhay at sa ating pagkapit sa ating pananampalataya. Hindi magiging ganap ang ating pagkakakilanlan kung hindi natin ito uugatin mula sa ating kasaysayan. Malinaw na ang Kristyanismo ay direktang impluwensya ng mga dayuhan sa ating bansa. Limandaang taon ang nakalipas mula nang ang binhi ng pananampalatayang Kristyanismo ay naihasik sa ating bayan, lalo't higit sa mga lugar na kanilang naabot. Sa pagdaan ng mga panahon, lalong nakikita ang ating pagkakakilanlan bilang Pilipino sa ating sariling paraan ng pagganap sa ating pagiging Kristiyano. Bakit? Sapagkat sa pamamagitan nito, mabibigyan ng tunay na kahulugan ang ating pagiging Katolikong Pilipino. Kaya nga, inaanyayahan tayo ng Second Plenary Council of the Philippines na angkinin ang ating pananampalataya na natatangi sa ating pagiging Pilipino dahil ito ang siyang magiging paraan kung paano natin payayabungin ang ating pananampalataya sa pagdaan ng panahon. Maaari natin mabigyan ng kulay ang ating pagiging Pilipinong Katoliko sa pamamagitan ng paglalahad ng limang natatanging katangian ng mga Pilipino na siyang magiging daan sa kung paano tayo nakikipag-ugnayan kay Kristo. Una, ang ating pagmamahal at pagpapahalaga sa pamilya. Ikalawa, ay ating pagpapahalaga sa salo-salo. Ikatlo, tayo ay nagpapahalaga sa kundiman. Ikaapat, ang ating pagpapahalaga sa ating mga bayan at ang ikalima, ang ating pagpapahalaga sa espiritual na aspeto ng ating pamumuhay. Sa mga susunod na episodes ng ShortCat, bibigyan natin ng mas malalim na pagkakaunawa ang bawat isa. At sana sa pagkakaroon natin ng mas malalim na pagkaunawa sa mga ito, ay mas mapalalim pa nito ang ating pagsabuhay ng ating pananampalataya sa Diyos.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ito po ang ShortCat. See you next time!